Pinapaalalahanan at hinihikayat ngayon ng Department of uh, Interior and Local Government Nueva Ecija o D I L G N E ang lahat ng Local Government Units o L G Us sa lalawigan na mas paigtingin pa ang kani-kanilang kampanya laban sa dengue. Bunsod na rin ito sa muling pagtaas ng naitatalang kaso ng nasabing sakit sa buong bansa ngayong taon. Batay sa D I L G National Memorandum Circular twenty twelve dash sixteen, ang mga L G U ay dapat ipatupad ang ABAKADA program o mas kilala sa programang Aksyon Barangay Kontra Dengue sa kani-kanilang pamayanan. Kaugnay nito, hinihikayat ang lahat ng mga punong barangay na buhayin ang kanilang mga task force na nakapaloob sa programa tuwing may ganitong pagtaas ng kaso ng dengue at magpatupad ng mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat nito. Alinsunod sa programang ito, ang mga Local Chief Executives o L C Es ay hinihikayat na gawin ang mga sumusunod tulad ng tiyakin ang pagpapatupad ng Enhanced four S Strategy ng D O H, ang Search and Destroy Breeding Places, Secure Self-Protection, Seek Early Consultation at Support of Fogging or Spraying. Pagsasagawa ng regular at sabay-sabay na mga clean-up drive o kahalintulad na aktibidad upang sirain ang mga lugar na pinamumugaran ng mga lamok. Magsagawa ng chemical interventions tulad ng pag-spray at pag-larvicide. Isagawa ang checklist for dengue epidemic preparedness and response for your local government unit ng D O H. Siguraduhin ipinatutupad ng lahat ng concerned institutions sa ilalim ng kanilang pinamamahalaan ang checklist for dengue epidemic preparedness and response for schools, public, private, rural health units at uh, city health offices ng D O H. Makipag-ugnayan sa D O H Regional Office, Center for Health Development, hikayatin ang mga residente na mag-early consultation at basahin ang D I L G Memorandum Circular Number twenty nineteen dash one three zero sa H T T P S tutuldok slash slash bit dot L Y slash forty-one U M X W J. Bumili at nag-install kamakailan ng Universal Testing Machine o U T M ang Nueva Ecija First District Engineering Office D E O upang higit pang mapalakas ang kakayanan sa pagsubok ng mga materyales na ginagamit sa mga proyekto.
Ang kagamitang ito ay nagbibigay daan sa materials engineers at laboratory technicians na magsagawa ng mga tumpak na pag-assess sa mga materyales sa konstruksyon tulad ng semento at bakal na tinitiyak na nakatutugon ang mga ito sa mga pamantayan ng D P W H para sa lakas at uh, tibay. Ipinliwanag ni Engineer Fe Sumang, Chief ng Quality Assurance Section o Q A S, na sa U T M, maaari silang magsagawa ng mas malawak na hanay ng mga pagsubok, kabilang ang tensile compression at, uh, flexural strength evaluation na mahalaga sa pag-verify na ang mga materyales na ginagamit sa mga kalsada, tulay at iba pang uh, mga proyektong pang-imprastruktura ay sumusunod sa mga kinakailangang detalye. Ayon sa nasabing inhinyero, ang pinahusay na proseso ng pagsubok ay gaganap ng isang mahalagang papel sa pagtataas ng pangkalahatang kalidad at mahabang buhay ng mga pampublikong gawain na pinamamahalaan ng D E O sa pamamagitan ng pagtiyak na ang lahat ng mga materyales sa konstruksyon ay nakatutugon sa mga mahigpit na pamantayan. Ang hakbang na ito ay nagpapalakas sa kalidad ng mga proyektong pang-imprastruktura na nagpapatibay at may maasahang tibay. Idinagdag niya na ang pag-install ng kagamitan ay isang makabuluhang hakbang sa kanilang pangako sa mataas na kalidad na imprastruktura, nagpapahusay ng material na pagsunod sa mga pamantayan, pag-streamline testing, nababawasan ang paggamit ng mga panlabas na laboratorio at pagpapabilis ng pagpapatupad ng proyekto sa gitna ng lumalaking dami ng taunang mga proyektong pang-imprastruktura. Sa pag-upgrade na ito, patuloy na pinapahusay ng D P W H Nueva Ecija First D E O ang mga pagsusumikap sa pagtiyak sa kalidad nito, na pinatitibay ang dedikasyon nito sa paghahatid ng ligtas, matibay at mataas na kalidad na imprastruktura para sa publiko. Dumayo ang may tatlumput dalawang magsasaka mula sa lalawigan ng La Union at Pangasinan sa PhilMech Science City of Muñoz, Nueva Ecija para tanggapin ang iba't ibang agricultural machines mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F Mechanization Program. Ayon sa PhilMech, may kabuang thirty-two Farmers Cooperatives and Associations o F C As at Local Government Units o L G Us mula sa dalawang lalawigan ang nakatanggap ng uh, tatlumpu't limang units ng iba't ibang agricultural machines na nagkakahalaga ng seventy-one point six million pesos sa ilalim ng R C E F Mechanization Program na ginanap sa compound ng ahensya.
Kasama sa mga ipinamahagi na makina ang uh, twenty-three unit ng double drum rice combine harvester, twelve unit ng Tier three four-wheel tractors na may kumpletong gamit gaya ng rotavator, disc plows at front loader. Pinangunahan ni PhilMech Director three Joel V. Datur ang seremonya kung saan nagbahagi ng impormasyon tungkol sa ikalawang yugto ng R C E P mechanization. Samantala, labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo tulad ni Ginang Lilia Gregorio, chairwoman ng Barangay San Vicente Farmers and Irrigators Association of Alaminos City, na mapalad aniya sila bilang magsasaka dahil ito na ang ikalawang beses na tumanggap ng makinarya. Una ay ang mechanical transplanter at ngayon ay ang four-wheel tractor para sa kanilang asosasyon.